Mga kaibigan, paano nga ba ipagpapatuloy ng Senado ang kanilang ginagawang investigasyon kaugnay sa maanomalyang flood control projects kung ang lahat ng mga senador at mga kongresista ay involved sa napakalaking pandarambong na ito?
Good afternoon everyone. Breaking news nga po ang pag-uusapan natin ngayong araw. Ayan, napakabilis na breaking news natin. Itong bagong banding ng Kongreso, no? Si Congressman Terry Ridon. Ayan. So background po tayo mga kaibigan.
Kung ating titingnang maigi at susuriin, tila baga isa itong sistema.
Si Congressman Terry Ridon ay nasa gabinete po ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, no?
Nilagyan po ng maayos na proseso, nilagyan po ng malinaw na
Noong panahon po ni Duterte, siya po ang chairman o secretary yata, no, na o head cook, no?
step kung paano makukuha ang pera mula sa kaban ng bayan patungo sa kani-kanilang mga bulsa.
At sa kasamaang palad ay tinanggal nga po ni Duterte. Bakit? Dahil sa kanyang mga questionable pag-travel abroad na wala namang kinalaman sa kanyang trabaho.
This is what we can consider as the crime against humanity.
Ayan, so wala po itong ginawa kundi maggagala sa ibang bansa, kung ano-ano pong pinagagawa niya doon na hindi po related sa kanyang trabaho.
And the crimes against humanity, mga kaibigan, ay mayroong sistema, may maayos na plano. At ano ang planong ito?
Kaya ura-urada, para hindi pa lumaki yung kanyang makukulimbat na pera sa kaban ng bayan, ay tinanggal nga po siya ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
Nakadokumento sa tinatawag nating General Appropriations Act. Ito po ang tinatawag nating plano.
At nang matapos po ang termino ni Rodrigo Roa Duterte, ay sumisimple ito na nakikiramdam, ano?
Paano nga ba nangyari ang planong ito? Ang proposed budget ay nanggagaling mula sa itaas.
At kumbaga tumitiyempo para magsalita, no?
Katuwang po ang Department of Budget and Management ay nagpo-propose ang Pangulo ng budget.
Para maghiganti. At noong nadakip nga po at ipinadakip ng ito ng bangag na Pangulo, ay doon po siya nag-ingay.
Ang budget na ipinropose ng Pangulo ay galing sa mga opisina ng ating pamahalaan.
Ayan. So ibig sabihin, kahit na nandito po si Duterte sa Pilipinas, ay hindi siya makagawa ng paraan para maghiganti.
Kabilang dito ang government and controlled corporations. Pag-uusapan ito, tatalakaying mabuti sa opisina ng Pangulo, kasama po ang Department of Budget and Management.
Ayan, ganyan po siya kabakla itong congressman na ito. Hindi niya kayang lumaban ng patas kay Pangulong Duterte.
Ito po ay ibababa
Kasi naman, kapag kinalaban niya si Duterte, nung nandito si Duterte sa Pilipinas, kahit hindi na siya Pangulo, ay hindi niya kayang kalabanin ito.
sa Kongreso, sa mababang kapulungan ng Kongreso. Kaya nga meron tayong napapanood at tinatawag na budget deliberations.
Bakit? Eh bakla nga po. Okay, bakla nga po, hindi po makakasagot iyan kay Duterte kasi isang boses pa lamang, salita pa lamang po siguro ni Ridon ay nasumpa na.
Aakyat ito sa Senado, pag-uusapan at aayusin ng Bicameral Commission or Bicameral Committee kung tawagin.
Oo, ni dating Pangulong Duterte kung nagkataon.
At pagkatapos ay babalik
Kaya dito siya umariba nung nasa ICC na si Duterte.
sa House of Representatives para i-print.
So eto na mga kaibigan, sa kauna-unahang pagkakataon na hindi pa talaga, kumbaga, nagtatapos ang ika-20th Congress, ay nasumpa na talaga siya.
Ang printed copy ay aakyat sa Pangulo. Pipirmahan at magiging ganap
Oo, ng kasalukuyang secretary ng Department of Agriculture.
na batas. Mula sa bill, magiging act.
Akalain niyo mga kaibigan, binanggit yung Zaldy Co, hindi na siya nagsalita.
So eto na nga mga kaibigan. Noong nakaraang taon, putak ng putak, ingay ng ingay, at kahit na nga po ngayon 2025 nitong matapos ang eleksyon, talaga namang very eager ang hayop na senadorang ito.
Okay, oo, ganun na lamang po, no? Eto na mga kaibigan, ang isa pang breaking news talaga. Sinampahan na nga po sa Commission on Ethics, no? Itong si Congressman Kiko Ng ikaapat na distrito ng Cavite.
Kung ating napanood ang naging pahayag ng counterpart po ng House of Representatives na si Zaldy Co, no?
Dahil napakatapang nitong mga pahayag ng batang ito. Napakabata, 26 to 27 years old, mga kaibigan.
Counterpart po ng chairman ng Appropriations Committee
Saan ka nakakita ng matinong congressman na talaga namang matapang kapag nagsalita?
na si Senator Grace Poe.
One-liner pero talaga namang napakasakit kapag nagsalita.
Inamin po niya na tradisyon na daw.
O, akalain nyo yon? Sabihan si Tito Sotto na takot kay Romualdez.
No? Tradisyon na daw.
O, hindi lamang yan.
Kumbaga, nakasanayan na na lahat ng mga senador ay magkaroon ng insertion sa budget.
Si Discaya lang daw, yung kaya ni, ano ba si Tito Sotto ba yun? Si Discaya o si Blanco o whatsoever. O, di ba? Tapos itong si Vico Sotto, kinalaban din itong si, ano, ay nako talaga.
So kung ganun po na nakasanayan na, kaugalian na, tradisyon na nga po, ibig sabihin, lahat ng senador noong 19th Congress ay involved
Ito po yung malupit, mga kaibigan. Wala raw tayong ibang marinig kundi panay tanong daw yung Pangulo sa mga nangyayaring ito sa ating bansa. Panay tanong, walang aksyon.
sa maanomalyang proyekto.
Ay, no ba yan, mga kaibigan? Ang sakit ng sinabi na ito ni Congressman Kiko Barzaga.
Ang tinatawag nating insertion, ang ginamit ng mga kongresista, ginamit ng mga senador para maglaan
Okay, so eto na. Mainit-init na balita. Tatlo pala yung breaking news natin, mga kaibigan. Tatlo pala yung breaking news natin.
ng proyekto sa DPWH.
Hindi nyo alam ito. Hindi nyo alam ito. Ayan.
Maglaan po sa flood control projects.
So alam naman po natin na nakikibakas na lamang ang Pangulo sa kanyang kapangyarihan at unity ng kakampi o ng mga Yan.
At hindi po dito ligtas ang putang inang senadora na si Risa Hontiveros. Ngaw-ngaw ng ngaw-ngaw to impeach the Vice President.
So alam natin yan, wala na pong alyansa ang Pangulong Marcos Sr.
Hanggang sa kahuli-hulihang pagkakataon bago ibinasura ng Korte Suprema ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte.
sa Kamara man o sa Senado. Wala na po siya talagang power. Kaya alam niyo na ang posibleng mangyari by September 21.
Talaga namang masigasig itong si Risa Hontiveros to impeach the Vice President.
Okay. Hindi ko sinasabi, baka maulit ang nangyari dating Pangulong Joseph Erap Ejercito Estrada.
Kaya pala lagi nilang naratibo, ipaliwanag ni Sara Duterte ang 125 million pesos nito. Paano nga ba niya ito ginastos?
Narinig niyo na yung isang pulis na nagsalita.
Putang ina ka.
Sa September 21 ay nandoon lamang daw sila at gagampanan
Hayop ka, Risa Hontiveros. Eto nga, sa programa ni Anthony Taberna at ni Jerry Baja 2x2 nitong araw, October 3, 2025 sa DZRH TV, nabulgar ang partisipasyon ni Risa Hontiveros
daw yung kanilang mandato, yung kanilang tungkulin. Panatilihin malinis, tahimik ang pagtitipon na ito. Hindi raw sila nandoon para kalabanin yung mga magpupunta sa rally na ito sa September 21.
sa insertion sa 2025 national budget.
Hindi natin alam. Okay, hindi natin alam. Pero sila Po, ang alam naman natin yan eh,
Nagkakahalaga lang naman ng 3 billion 35 million pesos 800,000 ang
protect the country and the people. Protect the country and the people. Yan po yung motto nila. Pero hindi natin alam kasi country po yung pinoprotektahan nila, hindi po ang Pangulo.
kabuuang budget insertion na inilagay ni Risa Hontiveros sa 2025 General Appropriations Act of 3.385 billion pesos, 750 million pesos
Obvious na obvious po, no? Ang mga pangyayaring ito sa flood control project, talaga namang impeachable ito eh. Impeachable ito, itong offense na to. Kaya, I don't think malulutas ni Marcos Jr. Bakit?
ay nakalaan sa flood control projects.
Kailangan niya kasi makipagsabwatan o makibakas talaga sa mga dilawan.
Putang ina mo ka, Risa Hontiveros, ipaliwanag mo ngayon
Kasi kung siya po yung lalaban sa anomalyang ito, ang kakalabanin lang naman niya Martin Romualdez, Zaldy Co.
ang ginawa mong pandarambong sa kaban ng bayan.
Yung dalawang yun pa lang yung kalaban niya, hindi siya uubra eh.
Magpaliwanag ka, hayop ka.
Eh, ngayon pa na nakapasok ang mga dilawan.
Bumaba ka na dyan sa pwesto mo. Putang ina mo ka.
Paano siya ngayon